Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, sa ngayon mga kapitbahay, meron tayong katanungan na nanggaling doon sa isa nating subscriber. Eto mga kapitbahay, isa siyang business owner. Nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang nararapat na internet na ipapakabit niya sa kanyang office? Kasi nagtataka daw po siya, ano daw ba ang pinagkaiba ng residential line connection doon sa business line connection? Bakit nga ba daw kailangan niya ng business line connection? Ano nga ba daw ang mga uh, dapat i-consider bakit business line yung kanyang ipapa-install? Yan po yung nagtatanong sa akin. Okay, kasi uh, ano po siya eh, nagtatayo po siya ng business, may bago na siyang office, malapit na matapos, kaya nagtatanong po siya sa akin. Okay? At saka nagtatanong po siya, bakit daw hindi ini-install ng mga I S P provider yung business line connection doon sa kanyang business. Okay? So, ganito kasi yan mga kapitbahay. Meron kasi mga patakaran yung mga I S P provider natin na kapag business name ang niregister mo, hindi nila i-install ang residential line. Mayroon silang patakarang ganun. Like for example, kunyari, yung pangalan ng business mo, tapos sasabihin mo, ay, magpapakabit ako internet. Ano po yan? Individual or business? So, hindi nila ikakabit kapag business company ka, hindi ka nila kakabitan ng residential line. Kailangan, ang ipapakabit mo talaga is business line. Okay? Yan yung pag-uusapan natin today. Uh, ang katanungan po talaga niya, ano nga ba ang kailangan? Business line. Ano nga ba ang business line? Bakit business line dapat ang ipapakabit mo sa office natin? Okay? Yan yung itutour natin or yan yung ipapaliwanag ko sa kanya ng konti para maintindihan niya. Alright? So, let's go! Stay tuned! Ayan na nga mga kapitbahay, no? Uh, kahit saang internet provider or kahit anong I S P provider, hindi sila nag-i-install ng uh, residential line doon sa business. Meron silang patakaran na ganun. Hindi ko alam kung ano yung patakaran nila, bakit ganun. Pero uh, mini-make sure ko sa inyo na hindi nila ikakabit yon. Like for example, uh, nasa residential ka, tapos magpapakabit ka ng business line, uh, hindi nila install yon. Kung business company ang i-register mo, tapos magpapa-install ka lang ng residential, hindi po nila ikakabit yon. Hindi ko alam kung bakit, ano yung dahilan nila. Pero, uh, basta, ganun yun. Okay? Ano nga ba ang dahilan bakit kailangan business line ang ipapakabit mo doon sa office mo? Okay? Ganito yun mga kapitbahay. Kapag naka-business line ka, ito, uh, technical term to, no? Sana maintindihan niya. Technical term to, no? Like for example, kunyari, uh, ikaw, uh, naka-business line ka, yung office mo, uh, yung office network mo, naka-business line ka. Dapat, kunyari, mayroon kang mga server or mayroon kang mga application na kailangan mo i-access from office outside or from office papunta sa bahay mo, kailangan naka-business line ka.
Yan yung requirements para makapag-forward ka ng mga port or ng mga server palabas dun sa office mo papunta dun sa bahay mo, or kung mayroon kang office tapos may branch ka, kailangan naka-business line. Kasi iba talaga kasi ang speed kapag naka-business line. Kasi kapag naka-residential line, naka, uh, C G N A T po yun. Uh, limited or naka-block lahat ng port dun sa I S P provider mo mismo. So hindi ka pwedeng mag-forward ng mga server mo palabas mismo doon sa pupuntahan na lugar kung saan mo gusto i-connect ang lugar na yun doon sa main office mo. Tapos, dapat naka-business line ka kasi kapag business line ka, naka-open port ka. Pwede ka mag-forward or pwede ka mag-forward ng mga services mo from office mo papunta doon sa lugar kung saan mo gusto i-access. Okay, so ano nga ba ang mga, uh, bundled o ano nga ba ang mga package ng internet na business kapag nag-apply ka? Okay, ganito yun mga kapitbahay. Kapag nag-apply ka ng, uh, business internet, marami kasi tayong sinasabi niyan. Uh, merong broadband, merong mobile internet, merong direct internet. Depende sa term. Uh, pagdating sa Globe, ang tinatawag nila direct internet. Pagdating naman sa P L D T is tinatawag nila iGate, which is parang ganito. Ayan. So, sa Globe, ito yung direct internet na to. Ito yung parang pinaka-lease line nila. So, meron isang, uh, fiber na nakalatag from their, uh, server papunta doon sa bahay mo. Kung hindi nyo alam kung ano yung lease line, meron akong video niyan sa YouTube, panoorin na po nyo. Tapos, si P L D T naman, iGate yan, iGate. Iba ang pricing ng iGate yan. Uh, M S C Internet, ayan, may sinasabi silang Enterprise, iGate, ayan. Uh, iGate, ayan, iGate. Okay, ayan, iGate. Tapos, kapag kunyari, small business ka lang, hindi mo kayang bayaran yung iGate, dito ka lang. Yan, yan yung mga internet nila. Ayan. Base load, uh, S M E Fiber Base, yan sa P L D T. Pagdating naman sa Globe, ayan, ito yung mga internet nila. Okay, so, kung gusto, kung may business ka, tapos magpapakabit ka ng business internet, pagdating sa Globe, ang pipiliin mo is dito, broadband. Pag click mo yung more, yan, tapos mapupunta ka rito. So, internet access services, uh, parang ano yan eh, parang cloud. Gusto mo mag-avail uh, ng cloud sa kanila, ito yun. Ito naman ang kailangan mo para ilalatag yung fiber mismo papunta dun sa bahay nyo. Ito yun, yung fiber broadband. Parang ganyan sa bahay mo. Pag naka-residential ka, parang ganun lang din, pero iba lang yung connection kasi hindi ka naka-C G N A T tapos may sarili kang public I P. Ayan, kung inyong mapapansin, pag click mo to, learn more, Yan yung package niya. Ayan. two four nine nine, depende kung ilang M B yung kukunin mo. Tapos may sinasabi siyang ganyan. Ayan o. Ayan. Unlimited. Ayan. With unlimited data allocation. Ibig sabihin, walang, uh, limit. Unlimited internet siya. Tapos may ganito. Ayan. So, kahit saang, uh, I S P provider, kapag nagpakabit ka yan, no, premium ads on one static I P yan. May kasamang static I P. Ibig sabihin, ang static I P na yan, yan yung gagamitin mo para makapag-forward ka palabas. Yan yung ano, uh, allocation. Pag, kunyari, uh, gusto mo magpakabit is naka-dynamic ka lang, pero naka-business line ka, iba yung speed talaga kapag naka-business line kasi parang naka-dedicated yan sa'yo eh. Tapos, kung gusto mo na magpa-add ng static public I P para makapag-configure ka ron sa router mo or para makapag-forward ka ng mga services mo palabas, kailangan mo ng static public I P. So, may additional po yun. Depende kung ilang static public I P ang kailangan mo. So, usually, pagdating sa mga office setup, kapag, uh, nagpakabit ka ng business line internet, uh, pwedeng da-, slash thirty lang or dalawang public I P or isang public I P lang para makamura ka. Kasi kapag isang public I P lang, ayan o, six hundred ninety-nine lang yung idadagdag mo ron sa bill mo. Which is, kunwari, two four ninety-nine, magdadagdag ka ng six hundred. Yan yung bayad sa public I P na kukunin mo. Yan lang kung gusto mo mag-forward ng mga services mo palabas. Pero kung hindi naman, pwede ka naman dun sa dynamic na lang na wala kang public I P. Pero like for example, kung gusto mo mag, uh, Open V P N or mag I P sec, site-to-site V P N, yan, mga technical term po yan. Uh, site-to-site V P N, which is pwede mo i-connect yung main branch mo doon sa, uh, kunwari, sa main mo, tapos sa branch mo, i-connect mo yung dalawang network, kailangan mo ng public I P. So, ito yun. Pagdating sa Globe, yan, J-Fiber. Pagdating naman sa P L D T, ito naman sa kanila, yung mga S M E internet lang yan. Uh, M S C Bs, ayan, may nakalagay dyan, ayan, may nakalagay dyan. Dito naman sa P L D T, mura. Ayan o. Pero, mura. Tapos, may kasama na siyang up to one hundred Mbps, one two nine nine, modem free with one static public I P. Ayan. Yan yung mga <clears throat> uh, i-apply mo ng mga business. Yan. five hundred Mbps, tapos may free static I P, twenty-four month term exclusive to new customer. Delete.
Okay? So, ganyan po ang uh, internet na business line. Yan yung mga kasama. Kaya dapat, kapag may office ka, dapat ang ipapakabit mo is business line. Okay? Kung hindi naman, kuwari, nagpakabit ka ng internet na business line. Like for example, nagpakabit ka dito sa Globe, pinakabit mo to, eto lang, wala kang premium ads or wala kang kasamang public I P, naka-dynamic ka lang. Kung na rin naikabit na, tapos magkaroon ng scenario na may kailangan kang i-access sa labas or may gusto kang i-forward ng mga services mo palabas, pwede ka naman magpa-additional. Tawag ka lang sa kanila, tapos sabihin mo, pwede pa ako kumuha ng static public I P. Pwede po yun. So, i-add lang nila yon, tapos i-add lang nila yung additional monthly uh, fee mo doon sa existing mo na uh, binabayaran. Ganun lang kadali yun. Ganun lang din sa P L D T. Pero, dito kasi sa P L D T, meron silang mga promo. Ayan. Fiber Base one hundred M B P S with Wi-Fi modem, free static public I P. Yun. Ganun lang. Ganun lang ka-easy. Ganun ang trabaho ng isang internet na business line. Okay? Gagamitin mo siya for your office. Dalawang bagay, merong dynamic I P, merong static public I P. Okay? Ano ang uh, disadvantage kapag naka-dynamic ka? Mas mura, pero hindi ka pwedeng mag-forward ng uh, uh, server mo palabas. Pwede ka mag-forward, pero uh, madalas nagbabago kasi kapag naka-dynamic. Kunyari, ang I P mo ngayon is dot two forty, tapos naka-dynamic ka lang, pinorward mo, so kinabukasan magbabago or nagbago yung public I P mo, hindi mo na ulit ma-access. So magkakaroon ka ng problema. So dapat meron kang static public I P na naka-set or naka-service doon sa modem router mo na binibigay nila. So ganun lang kadali. Ganun lang ka-easy. Quick video lang ito mga kapitbahay kasi hindi niya maintindihan eh. Basta ganun. Uh, yan yung mga uh, business line connection. Okay? Maganda ito pala to si Globo. Medyo may kamahalan pero uh, hindi ko naman ano no, hindi naman ako bias pero maganda talaga yung internet ni Globe. Uh, mabilis, reliable at saka solid. Si P L D T ganun din naman pero marami kasing galit sa mga ganito, ganyan, ganyan. Pero yun nga, sa huli kong vlog ang sinasabi ko, walang perfect na internet. Meron talagang internet na nagda-downtime talaga minsan kasi hindi mo maiwasan. Maintenance, may accident, at saka mga pangyayari, depende yun sa pangyayari. Kaya walang internet connection na hindi nagda-down lahat yan. Kaya nga, kapag nagpapatayo tayo ng office is mayroon tayong sinasabi na internet backup dual one connection para in case na masira yung isa, automatic papasok yung isa, walang downtime. Kapag bumalik, automatic babalik lang din sa dati. Kapag naka dual one or naka load balance ka, yun. Alright? So, sana naintindihan ng ating tropang I T na nagtatanong, no?
Tsaka yung tropa nating uh, business owner. Ayan. Ganun lang. Ganun lang ang trabaho ng internet business. So, basic content lang <laughs> tayo today. Yun. Mm, sana nasagot ko. Kaya, thank you so much. God bless and peace. Sana nakatulong na naman ako for today. Stay tuned.